See me, don't cry. Because I will take you.
Welcome back to our YouTube channel, guys! Oh. Oh, masaya na. Nag-iyak ba naman? Tatawag? <laughs> Pasama tuloy kami na wala sa oras. Sama.
Even not gonna see for me.
Eh, ano, medyo makulimlim ang panahon. Tingnan niyo ang panahon, oh. Makulimlim. Ano siya, medyo may konting ambon-ambon.
Hey, I'm coming every day early, but I'm waiting for you there. I'm telling you now, huh? Don't cry.
Ha? Gray, gray ang ano, ang kalangitan.
I cannot see because I was close.
So, ayan guys, napatulog ko na si Tonton. Eh, hindi naman maaraw. Kaya magtatabas tayo ng damo. Lalo dito sa may ating gulayan. Hindi ko yung gagawin ko dito, hindi yung linis na linis ba. Ay, hindi ko talaga kaya maglinis na yung linis na linis na. Tagpas-tagpas lang ganyan. Lalo yung dito sa aking ano, ito. Kasi nandito ang kalabasa eh. At saka yung mga ibang kamote. Kaya tatagpasin natin ganito. Parang yung ano, parang yung magdadamo ka lang. Yan. Ganito. Ganyan. Kasi nasa, yan, oh, watermelon, oh. Watermelon. Kailangan linisan natin ang ilalim. Basa man ang aking botas at tumutunog. <laughs> Para tuloy utot. Yan oh, watermelon oh. Natabunan. Hanggang dito lang ako sa gilid kasi baka mamaya biglang magising si Tonton, at least dinig ko, malapit ako sa may bintana.
Ganyan lang ang gagawin natin. Kumbaga, inaano lang natin. Eh, yung ganyang linis lang ba? Tingnan mo, oh, watermelon, oh. Natabunan. Ano natin maigi. Ayun pa. Ano ba yan? Tong botas ko natunog eh. Para tuloy utot. O, diba? Ayan na yung natapos ko. Oh. Pagod na pagod na ako. <laughs> Ang sakit na ng likod ko. Sakit ng balakang ko. Titigil na ako, baka magising si Asher. Ay, si Tonton. At saka naliligo na ako sa pawis. Tingnan nyo yung damo na kolekta ko. At least ito, at saka yung watermelon, nalinisan na. May talbos na yung ating kalabasa. Saka yung watermelon natin. Saka yung mga watermelon doon. May kalabasa dyan, oh, may watermelon doon. Nagkalat ang mga watermelon. Marami pa. Utay-utay lang. Tingnan nyo itsura ko. Oh. Liligo ako sa pawis. Yan ang itsura ko. Kaya, titigil na ako. Baka biglang gumising si Tonton eh, ang dumi ko. O, tingnan nyo. Para kahit papano, makapaglinis muna ako ng sarili ko bago magising si Tonton. Yan. Balik na tayo sa loob bahay. At least sa araw na to, may nalinisan ulit tayo. Kapag ganito pa rin ang panahon bukas, makakapaglinis pa rin tayo. Basta wag lang siyang umaraw. Ay. So yan guys. Pahinga-pahinga muna ako saglit. Ayan, nakaligo na ako. Tulog pa rin si Tonton. So magagawa muna ako na, may nagawa ako dito na pen holder. Maganda to para sa mga high school or yung mga estudyante na gumagamit ng ballpen. Ayan. Lagayan siya ng ballpen or lagayan siya ng lapis. So, eto dapat butones, walang butones, kaya gumawa na lang ako ng bilog. Crochet ko din na bilog, tapos isiniksik ko dito. So, ganito siya. Tapos, pwede mo siyang lagyan ng ballpen sa loob. Ayun. Bubuksan yan. Siksik mo dyan ballpen. Kung ikaw mahilig sa red, blue, black na ballpen, hanggang limang ballpen. Hanggang limang ballpen nito kasya. Yan, ganyan. Lagayan ng ballpen, tapos close mo lang. Oh, di ba? Bali, nakadalawa na ako. Ito yung una kong nagawa, yung color green.
Ngayon, naghahanap ako ng botones. Hindi pa ako makahanap ng botones. Pag hindi ako makahanap ng botones, ganito din yung gagawin ko sa color brown. Yung bilog, ganyan. Tapos itatahi na lang. Maganda to sa mga high school. Naisip ko to, gumagawa ako nito. Naisip ko kapag, halimbawa, Teacher's Day, pwedeng ipang giveaway sa mga teachers. Kasi di ba ang mga teachers ay gumagamit sila ng red ball pen pang check sa mga work ng mga bata, pwede. Yan. Pag-giveaway. Diba? Kung bakit naman brown at green, dark color ang ginamit ko para hindi siya dumihin. Kasi nga, yun talagang original na balak ko pang pag-giveaway sa mga teachers nga. Kasi ang mga teachers, gumagamit sila ng ball ay ng chalk sa school. So kapag ang ginamit mo ay yung mga light color, madaling madumihan. At least eto, hindi kita ang dumi nito. So nakadalawa na ako. Iipunin ko na lang muna. Wala kasi akong gray. Maganda din ang gray color. Mas useful sa kanila ito, lagayan ng kanilang mga ballpen. Wala lang, naisip ko lang. <laughs> Ngayon, habang natutulog si Tonton, nakadalawa na kasi ako eh. Gagawa ulit ako ng ganito. Maghahanap lang ako ng medyo dark. Siguro ano, dark. Yung ganitong kulay. Ito yung sa water bottle ko. Oh. Tapos na. Siguro ito. Blue. Or, yan. Green na green. Ang dami kong yarn. <laughs> Ganyan yung yarn ko. Pink. Blue. Orange. O, diba? Ang dami kong yan. Yan. Try tayo. Madali lang to, guys. Madali lang siya. Sabi ni ate, ano daw, kahit short tutorial lang daw, paano ba gumawa? So, madali lang siya. Iikutin mo lang siya na ganito yung yarn. Papasok mo siya to. Ayan. Nakatali na. Madali lang mag-crochet. Tiyaga lang. So, ang original na size nito ay 7 chain. Pero ang ginagawa ko ay 10 kasi pang limang ballpen. So, chain lang. Ganyan lang. Paano ko ba i-ano to? Saglit. So, ganito na. Ayan. Naka 3 chain na tayo, guys. So, bali 10, no? Madali lang siya. Ganyan lang. Ikot mo lang. Hugot. 4, 5, 6, 7, Ni? 8, 9, 10. So, ganito yung haba na kukunin natin. So, simula dito, sunod ay pupunta natin siya sa pangalawang butas. Yan. So, pasok natin siya dito. Tapos, kukuha tayo. Tapos, punta ulit tayo sa pangalawang butas. Yan. Saka natin huhugutin. Oh, di ba? Nakagawa na tayo, oh. Tapos, pasok natin ulit dito. Pasok natin ulit diyan. Tapos, hugot lang. Oh, ganun ulit. Pasok, hugot. Pasok natin sa sunod na butas, hugot. Then, kukunin natin silang tatlo. Ni. Sumabit tuloy. Oh. Hanggang sa makarating tayo sa dulo. Ganun ang gagawin natin. Yan. Oh, last na butas na to. Sa last na butas, pagkahugot natin, ipasok natin ulit siya dito, tapos single crochet. Tapos, one chain. Tapos, baliktarin natin. Ganun lang. Oh, ganyan ang itsura niya. So, pagkahugot nun, dito natin ipapasok. Ipasok ulit natin dito. Pasok natin sa pangalawang butas. Tapos hugot ulit. Ganun ulit. Kung ano yung ginawa natin sa first row, ganun din sa second row. Tapos pagdating sa dulo, single crochet. Tapos single chain. O, ganun ulit. O, di ba? Bilis lang. O, di ba? Bilis lang, o.
Ganun lang. So, ganito na siya guys. Oh, nakailang ikot na ako. Basta ganun lang. 10 chain, tapos pagdating sa 10, isuksok mo sa pangalawang butas, hugot mo, isaksak mo sa pangalawang butas, hugot mo, tapos hugutin mo silang tatlo, ganun lang. Basta ang tandaan lang pagdating sa dulo, yung pinaka last na butas doon ay maglagay ng single crochet at saka isang chain, saka mo siya baliktarin. Ang haba nito guys, yung ginagawa ko ay 15 inches ang ginagawa ko kasi nga, 'di ba, tinutupi ko siya para magkaroon siya, parang magkaroon siya ng ano, lagayan. So, ganyan lang, madali lang naman siyang gawin. Kausap ni Tonton yung picture ng mama ko doon. Na, tingnan mo, marunong magbukas ng TV, oh. Binuksan niya yung TV. Pinindot niya yung red. Nakikita niya kasi kay Asher. Pinipindot ni Asher yung red. Pindot din niya. Oh, to watch. Oh, give me. Ang gusto niyang pinapanood, ano, Nepali song. Yes, okay, I will give you. Nepali song yung gustong-gusto niyang pinapanood. Ay, bakit? Bakit, bakit, bakit? YouTube. YouTube. Uy, ano nangyari, anak ko, ay? Bakit ayaw man? Ayaw man na mag-YouTube, bibi. Ay, nako. Wait lang, wait lang, wait lang. Paborito niya ang Nepali song. Udayo man? Ah? You want Udayo man? Udayo man timlay. Ito, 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 ito. Paborito niya yan. Ganda kasing song. Yan yung palagi niya pinapanood. Happy? Happy? <laughs> Oh.